Ito ang pusaw. Merong tatlong klase. Una, itong magulang na ito. Wala na siyang ganito ba? Ito, tatlo sila oh. Isa, dalawa, tatlo. Tapos meron ding meron pang balat yung kaniyang ganito. Ang kunin mo dito, ito lang. Yan. Ito pwede na ito magulay. Tapos itong meron pang balat. Tapos ito pwede pa rin ito. Yan. Eh, natanggal yung ulo-ulo niya. Ayan. Pwede yan. Pero ito hindi na. Kasi ito ay magulang na. Tapos kapag magkuha ka ng ganito, hindi mo isali yung tangkay ito. Kasi ito ay makati na. So, ito lang ang pwede magulay. Dito naman marami. Ito isa, dalawa, tatlo, apat. Eh, natanggal. Ayan na. Ang dami na. Napakadami nito pusaw oh, dito. Ito sila ay tumutubo malapit sa daluyan ng tubig. Ito yung kanilang magandang pwesto na pagtubuan. Yung malapit lang sa tubig. Ito na ang aming ulam. Ito na yung kanina na kinuha namin na pusaw. Linagyan lang namin ng sardinas.
Kumot yan, oh.
Ang bango ah. Hmm? Wala namang kahoy dito na ganito. Napadpad lang siguro to dito ba. Pagagandang bulaklak mga tol. Parang star, lima yung petal niya. Itong ito ba? Hmm. Napakabango. Ah. Ito muna yung aming gamitin na bali tab niya. Ito ang original na natural na may butas. Gagawa kami dito ng tab sa susunod na mga buwan siguro kapag mayroon ng budget. Pero sa ngayon, ito muna ang aming pagtiyagaan. At pinalitan na rin namin yung maliit na hose, pinalitan namin ng malaki. Ayan o, napakalakas. Ibig sabihin yan, meron ng laman yung hose na malaki. At ang ginawa ko dito ay itong net, dito ko na sa labas itinali at dinubli ko para hindi talaga siya malagyan sa loob ng mga malaking dahon at saka maliit na dahon. At dito pa lang ay nasasala na. Ayan o. Pupunta yan doon sa aming nilinisan kahapon. Yan ang hose, you know, malaking hose. Hanggang dito kami kahapon, no? Dito sa kahoy na balulaw. Ngayon naman ay magpatuloy na naman kami papunta doon sa baba. Ito yung una, tapos ito, tapos ito. Dapat itong siya ito, dapat naka ganyan. Tapos itong guma. Kini, ito na.
Kanang lamok eh.
Itong guma.
Ayos. Itong hose, malaking hose ito, ayan o. Malaki din ang coupling. Ayos. Tingnan natin doon sa baba kung nagdaloy ba ang tubig. Ito na mga tol. Napakalakas ng tubig oh. Ayan oh. Napakalaki ng tubig. Hanggang dito lang ito. Tapos yung idugtong namin, yun namang hose na maliit. Meron kami ditong itong plastic. Kasi wala kaming wala pa kaming coupling na yung para sa malaki at saka sa maliit. Ito muna. Pag makabili na kami, lalagyan na naman namin uli ito ng coupling na malaki at maliit. Ito muna ang aming ilagay dito ngayon. Ito na mga tol. Ito na yung irugtong namin itong malaking hose at saka itong maliit na hose. Gumamit kami dito ng itong plastic. Yan. Tapos nilagay yung hose. Okay. Yan, lagayan. Kasiyang kasya kasi yan.
Okay.
Ayan. Tapos linagyan pa namin ito. Yan, para lock na lock. Wala pa kasi tayong, wala pa kasi kaming coupling na para sa malaki at maliit na hose, kaya D I Y lang muna. Pag makabili na, yan ay amin lang papalitan na naman namin yan. Tapos talian ng guma.
Ayan. Okay na. Yung tubig, lahat nandito na sa hose na maliit. Tapos mula dito sa malaking hose, na napakataas nito. Ibig sabihin, pag mapuno itong malaking hose, paglabas ng tubig dito sa maliit na hose, napakalakas ng tubig. Napakalakas ng puwersa ng tubig.
Puno.
Punong-puno itong maliit na hose. Tingnan natin doon sa baba. Ito na mga tol, oh. Ito na ang resulta dito sa baba. Oh, napakalakas ng tubig, punong-puno yung maliit na hose. Tapos meron na naman kaming isa pang hose para irugtong na naman namin dito. Yan oh, napakalakas. Ito ay twenty-four seven na ganito. Tapos walang bayad, libre. Napakaganda. Ayan oh. Napakalakas.